Isang mainit na tanghali, mga kabayan. Ito ang gawain natin yan. Didilig lang tayo ng kaunti tapos magtutulos pa rin tayo. Doon muna sa taas. Ganda na ng garden niya, oh.
Wow!
<laughs> Ganyan talaga pag ano, pag yung punla eh, binili mo na. Ito na yung sa atin. Ito lang naman didiligin ko. Yan. Tsaka yun. Yung herbs natin. Yung herbs natin eh, wala pa eh. Ba, ang galing ah. Ano ba yan? Bulaklak o ano? Sabi ni Koreano, dapat daw magkakahiwalay para malalaki yung bunga. Ito mga taro natin, ano ba nangyari dito? Isa na yung dahon. Tapos ito pa yung isa oh. Mukhang mamamatay na rin. Ito yung herbs natin oh. Ayan, may tubo na siya. Hindi ko alam kung ano yan. Nalimutan ko na eh. Malilimutin na ako ah. Kailangan talaga nilalagyan ng ano eh. Ang tawag doon? Label. Yan yung ating mga sili. Tapos kahapon nilagyan ko ng ano, yun no, yung napulot kong bakal. Tinulos ko na rin. Ayan, dito naman. Nawawala na yung herbs natin dito eh. Oh. Ngayong linggo tsaka sa susunod mukhang walang ulan. Kaya tiyaga-tiyaga muna tayo sa pagdidilig. Pero umorder na ako kay Temu. Temu nga ba kayo? O kay AliExpress. Umorder ako ng hose, 40 meters. Ito, yung kamote ni Palito. Bigyan natin. Tayo rin naman ay makikinabang dyan. Okay. Na, tayo magtutuloy na sana. Ayan oh, natutumba siya kaya kailangan na natin magtulos. Bunutin ko kaya to. Ayaw na maghiwalay. Kapit na kapit na. Sa sobrang lakas ng hangin natutumba siya. Ayan oh. Gumanda na siya. Ito ikakapit natin dito. Ayan. Tapos yung sitaw natin, ayan na oh. 1, 2, 3, 4. Apat na pirasong sitaw lang ang sumibol. Ayan na, gumaganda na yung ating ano, pakwan. Gumaganda na. Oh.
Yan pa. Ba kabayan, hindi ka ba magpa-practice? Yun nga, doon ka magpaikot-ikot sa truck, oh. Dahan-dahan lang. Ito yung binili ko kahapon. Dalawang piraso, 1,001. Lalagyan natin yan dyan. Sa kamatis. Saka doon. Bahala na siyang bumili doon sa kanya. Sa kanyang tanim. Tapos mamaya alas 4, as usual, mangunguha tayo, mag-harvest tayo ng ano, dahon-dahon. Tara, sa taas muna tayo mag ano, tulos. Ayan, paru-paro, kalaban. Kalabang paru-paro. Yan yung ating ampalaya, oh. Maganda na. Oh, namumunga na. Ay, namumulaklak na. Bunga na kasunod niyan. Yan ating okra. Tatayuan ko sana dito ng ano, balag. Ang naisip ko, lagyan na lang natin ng tali doon. Tsaka dito, saka natin ilalagay itong ating ano, net. Tapos ito yung ano, lalagay natin doon sa may kabila. Ayan oh. Mainit ngayon, oh. Tingnan nyo. Tignan nyo yung dahon ng ating ano, kalabasa. Ayan, may paru-paro, kalaban. Nalalanta. Ito kalabasang to, may bunga na, oh. Pabungahin na kaya natin. Sige nga, pabungahin na nga natin. Ay, nakasarado na. Ayan, oh. Mainit na kasi eh. Ito lang ha. Alisin natin. Dali lang naman magpabunga na ito eh. Kunin ko na nga to. Tanggalin lang natin tong ano. Lakas din ng trip ko eh, no. Tapos ito, ibubuka natin. Saka natin ikukuskos. Ay. Merong ano, damo. Kukuskos natin dito. Kita nyo ba? Ayan, natumba. Natumba, natumba yung ating ano, camera. Camera, umayos ka. Yan. Kukuskus natin dito itong ano, lalaking bulaklak sa babaeng bulaklak. Yun, oh. Sigurado magtutuloy yan. Pati dito sa kabila. Tag-isa na sila ng bunga. Ayan, tag-isa na sila ng bunga.
Hoy, hoy, hoy. Kuha natin. Saka natin kuskos. Siyempre, iwanan na rin natin yan dyan. Okay. Tutuloy na yan. Oh, yung martilyo, naiwan ko pala. Okay na. Dito na tayo. Ayan oh, natulusan ko na yan. Kulang na lang ng tatlo. Umpisahan natin dito sa dulo. Ang init. Mainit po, mainit. Dito naman, sa gitna. Init po ang init. Dito na, sa dulo na tayo. Okay. Medyo napalalim yung butas natin dun ah. Okay. Ayan natin itong tulos natin. Isa. Dalawa. Tatlo. Baon lang natin. Oops. Sabi ko na nga ba eh. Tapos lalagyan natin ng lupa. Tayo sa gitna. Ayusin ko yung sombrero ko para kita-kita nyo ako. Yan. Yan lang natin ang lupa. Okay. Lagyan natin lupa. Okay. Pwede na. Okay na. Oh, di ba? Yan na po ang ating ano nagawa rito. Okay, lagyan natin ng tatlo rito. Puro kamatis to eh. Kaya kamatis lahat yan eh. Oh. Tapos may okra. 1, 2, 3, 4. Apat na okra. Tatlo lang ilagay natin. Tipid-tipid tayo. Masyado marami na yan, oh. Gitna. Dito sa dulo meron din eh, oh. Okra. Ooh. Tatlong piraso. Isa. Pero yung okra natin last year ha, umabot yun ng lagpas tao. Yung butas dito. Yan. Tatlo. Saka natin pukpukin ng konti. Sunod-sunod ang gawain natin dito. Bitin tayo sa oras eh. Ito yung damong matatalas oh.
Okay, pwede na yan. Oo. Next. Ilan pa ba to? Bilangin ko nga. Tigtatatlo. 1, 2. May sobrang dalawa. Natin kaya mailagay yung dalawa. Magbutas muna tayo. Baka mabusan na naman tayo ng oras. Isa na natin. Bone agad eh. Bilisan na natin. Mabusan tayo ng oras. Dalawa yung kalaban natin dito. Baboy damo tsaka usa. Okay na. Ilagay na natin. Bilisan na naman. Bukas na siguro natin nanhan tatalian. Ano yung butas natin dito? Okay na. Ito pala ay lumalago rin ng 2 meters. Okay. Dali na. Okay na. Tali na lang ang kulang. 5 piraso. 2, 4. Doon sa kabila. 2, 4. Ito yung ano natin eh, oh. Green bell pepper. Dala na sa kabila muna. Ito yung martilyo natin. At yung ating pambutas. Effective na pambutas. Oops. Butasan muna natin lahat. Para dire-diretso yung lagay natin ng ano. Okay. Tigas na. Okay. Bila. Dulo-dulo lang. Ito. Kailangan natin. Okay.
Ayun na. Oops, tutumba pa ako. Practice ka! Ha? Bakit? Kinakabahan ka ba? Yan nga maganda eh oh. Makakaikot ka dun sa ano, truck. Sige. <laughs> Kung basta pag inapakan mo, dahan-dahan lang, huwag kang kabahan. Natetense ka eh. Okay. Alright. Kabila. Ito naman. Oh, malambot ito, malambot-lambot ang ano. Lupa. Hindi rin pala. Oh, mabato rin. Dalawang kamay na. Yan. Problema. Pag dalawang kamay, lumilihis na yung ano. Okay. Ano kaya to? Malalapad ang dahon. Yan ba yung ano, basil? Di ko alam kung basil ba yan. Okay. Ito na. Last na to, last na. Okay. <sighs> Tigasin din ah. Okay na. Dali oh. Tagilid. Hindi natin ang lupa. Ay, hinihingal ako ah. Ang ating kabayan nga pala, nagpa-practice mag-drive ng forklift. Medyo kinakabahan. Uy, insekto. Kaya-kaya, madali lang naman. Parang remote control na ano lang, pero nakasakay ka. Atras abante lang naman.
Sino lang. Okay na, pwede na yan. Naubos ko yung taklob ng ano. Taklob ng lupa. Yan, okay na. Oh, next. Secure na. Dalawa. Isa. Dalawa. Ang daming bulaklak nito, oh. May bunga na rin pala. Pero naka-harvest na ako ng dalawang piraso dyan. Ayun na. At ang inyong lingkod ay hinihingal na naman. Ayan natin ang lupa. Galaw-galawin para pumasok yung lupa. Daming balat ng kastanyas dito. Sundutin natin para pumasok yung lupa. Okay. Next. Ito problema natin. Mas maraming balat ng kastanyas dito. Kaya kailangan mag-ingat. Oras na kaya? Anong oras na kaya? Abutin tayo ng time, hindi ko pa alam. Wala na tayong relo, nasira na. Namaalam na yung relo. Ayan, pwede na. Oops, kulang pa ng konti. Ayun. Dalawa. Two to go. Dalawa na lang. Baliktad. Oh, suksok. Suksok. Bitin talaga yung oras natin dito. Oops. Dukal tayo, dukal. Hintakin nyo, tatalian ko pa yan. Tapos maglalagay pa ako ng net doon. Kaya araw-araw yung gawain natin dito pag may pasok pala. Pag may pasok, every break time, nagawa tayo dito. Okay. Ito na, last na to. Yun, mas madali yun dito. Ganda na yung lupa. Daling sumiksik.
Okay. Tapos na po. Yan na. Bali yung nagawa ko, ayan oh. Ating tulos. Kulang na isa doon. Tapos meron pa tayong talong doon. Ay, talong, okra. Yung okra din doon. Kulang pa yung tulos natin, dadagdagan pa natin yan. Yan na lang muna mga kabayan. Sa susunod na video ulit, update ko kayo pag ano, lalagyan ko ng net doon. Hindi ko na ipapakita para ano. Pag nakita nyo, surprise! Sa mga paparaan po dyan sa aming channel, huwag nyo kalimutang mag-subscribe sa Manalo Little Farm, Buhay Korea, Buhay Probinsya. Bye!